Nakakaranas ka ba ng kakaibang paggising sa pagitan ng alas tres hanggang alas singko ng madaling araw? Iyong eksaktong oras kung kailan tahimik ang mundo, pero ang puso mo tila may kakaibang kabog. Parang may kumakatok, hindi sa pinto mo, kundi sa kaluluwa mo. Hindi ba't nakakaisip ka, anong meron? Bakit ako nagising? Mga kapatid, hindi ito simpleng insidente. Hindi ito dahil lang sa sobrang kape o dahil nagising ka mula sa panaginip. Maaaring ang paggising na ito ay paanyaya mula sa Diyos. Parang tinatapik ka niya at sinasabing, "Anak, gising ka na, may sasabihin ako." Ang sabi nga sa Awit sixty-three verse one, "O Diyos, Ikaw ang aking Diyos, hahanapin kita ng maaga. Ang aking kaluluwa'y nauuhaw sa iyo, ang aking laman ay nananabik sa iyo sa tuyot at walang tubig na lupain." Alam mo bang ang oras na ito ay tinatawag ng marami bilang watch hour sa espiritual na kalendaryo? Panahon ito kung saan ang mga panalangin ay makapangyarihan, ang boses ng Diyos ay malinaw at ang kalaban ay aktibo. Pero higit sa lahat, ito ang oras na maaaring nais ng Diyos na makipag-usap sa iyo ng malalim. Ang tanong, handa ka bang tumugon? Kung iniisip mong aksidente lang ito, tandaan mo, walang aksidente sa plano ng Diyos. Sa Efeso singko catorse, sinabi, "Gising ka, ikaw na natutulog, at bumangon ka mula sa mga patay, at ang liwanag ni Kristo ay sisikat sa iyo." Maaring ito ang panawagan na magising hindi lamang ang iyong katawan kundi ang iyong kaluluwa. Mga kapatid, isipin ninyo ito. Ang bawat paggising mo sa oras na ito ay tila isang personal na mensahe mula sa Diyos. Sa gitna ng gabi, habang ang mundo ay tahimik, maririnig mo ang bulong ng Espiritu Santo na pumupuno sa iyong puso. Kapag tinawag ka ng Diyos, ito ay tulad ng isang hari na pumupunta. Ngayong umaga, alamin natin kung ano ang dapat mong gawin kapag ginising ka ng Diyos sa pagitan ng alas tres at alas singko ng madaling araw. Huwag mong balewalain ang tawag na ito. Tatalakayin natin ang tatlong simpleng hakbang: makinig, manalangin at magtiwala. Hindi ito aksidente, kapatid. Ang Diyos ay may layunin sa bawat tapik niya sa ating puso. Huwag nating sayangin ang ganitong oras. Sa bawat paggising, may himala. Ngayong umaga, sama-sama tayong maghanda para sa plano ng Diyos. Naranasan mo na bang biglang maputol ang tahimik mong sandali ng paggising dahil sa unang mong hinahanap ay ang cellphone? Sa halip na makinig sa Diyos, napupuno ang isipan mo ng mga notification, balita o social media. Mga kapatid, hindi kaya ang maagang paggising ay paanyaya ng Diyos na iwan muna ang mundo at pakinggan siya?
Sa susunod na maranasan mo ito, subukan mong buksan hindi ang screen ng cellphone, kundi ang tainga ng iyong puso. Ang madaling araw ay natatanging panahon. Habang ang mundo ay natutulog, ang kalangitan ay bukas para sa mga naghahanap ng Diyos. Ang katahimikan ay parang isang banal na espasyo kung saan walang ingay ang sumisingit sa komunikasyon mo sa Diyos. Tulad ng sinabi sa Una Hari nineteen twelve, at pagkatapos ng apoy ay may mahinang tinig na parang hangin. Ang tinig ng Diyos ay hindi sumisigaw. Ito'y bumubulong. Kapag natututo tayong makinig, natututo tayong sumunod. Sa Biblia, maraming pagkakataon kung saan ang Diyos ay nagsalita sa gitna ng katahimikan. Ang batang si Samuel, halimbawa, ay tinawag ng Diyos sa kalagitnaan ng gabi, First Samuel three four to ten. Hindi niya agad naintindihan, pero sa huli, sinabi niya, "Magsalita ka, Panginoon, sapagkat nakikinig ang iyong lingkod." Hindi ba't ganito rin ang dapat nating gawin? Madaling mahulog sa tukso ng cellphone o ng iba pang distraksyon. Pero kung nais nating marinig ang Diyos, kailangang buo ang ating atensyon sa Kanya. Subukan mong maglaan ng oras na walang kaharap na screen, walang ingay ng radyo o anumang abala. Ang oras na ito ay para lamang sa iyo at sa Diyos. Magsimula sa simpleng panalangin. Hindi mo kailangang maging magarbo ang salita. Sabihin mo lang, "Panginoon, nandito ako. Ano ang nais mong sabihin sa akin?" Kapag inialay mo ang iyong puso sa ganitong paraan, binibigyan mo ang Diyos ng puwang na maghayag ng kanyang kalooban sa iyo. Ang tinig ng Diyos ay maihahalintulad sa malamig na ihip ng hangin na dumadampi sa iyong mukha sa madaling araw. Napakabanal, napakapayapa. Kailangan lang nating itong pakinggan ng may bukas na puso. Tandaan, ang Diyos ay palaging nagsasalita. Ang tanong lang ay kung tayo ay handang makinig. Ang Diyos ay hindi katulad ng tao na kailangang sumigaw para marinig. Siya ay isang ama na nagmamahal, kaya't ang kanyang tinig ay puno ng habag at pag-ibig. Kapag siya'y nagsalita, ang layunin niya ay para ilapit ka sa kanya upang ipaalam sa iyo na ikaw ay mahalaga. Sa pakikinig sa Diyos, natututo tayong maunawaan ang kanyang mga plano.
Binibigyan tayo ng direksyon, pag-asa at kapayapaan. Sa gitna ng ating takot o pag-aalinlangan, ang kanyang tinig ay nagdadala ng liwanag. Sa madaling salita, ang pakikinig sa Diyos ay isang regalo na nagbibigay buhay sa ating kaluluwa. Huwag kang mabahala kung minsan tila wala kang naririnig. Ang katahimikan ng Diyos ay hindi nangangahulugang wala siyang sinasabi. Maaring ang katahimikan mismo ang kanyang mensahe, paanyaya na magtiwala sa kanyang plano kahit hindi pa ito malinaw. Kapag narinig mo ang tinig ng Diyos, huwag mo itong balewalain. Yakapin mo ito ng buong puso, tulad ng ginawa ni Maria nang sinabi ng anghel na siya ang magiging ina ni Jesus. Sinabi niya, "Mangyari nawa sa akin ayon sa iyong salita." Lucas one thirty-eight. Ganito rin ang dapat nating gawin, ang pagtanggap at pagsunod sa kalooban ng Diyos. Mga kapatid, ang pakikinig ay isang kasanayan na kailangang sanayin. Hindi ito madali sa simula, pero kapag natutunan mong marinig ang Diyos sa gitna ng katahimikan, ito'y magbabago sa iyong buhay. Ang bawat madaling araw ay pagkakataon para mas lalong mapalapit sa Diyos at maramdaman ang kanyang presensya. Sa mga oras na ginising ka ng Panginoon, huwag kang mag-alala o magmadali. Manatili ka sa kanyang presensya. Ang Diyos ay nagsasalita, naghihintay lamang siya na ikaw ay makinig. Kapag narinig mo ang tawag ng Diyos sa kalagitnaan ng gabi, ano ang unang hakbang na gagawin mo? Huwag mong sayangin ang pagkakataon. Ang bawat paggising ay paanyaya sa isang mas malalim na koneksyon sa Diyos. Ito'y parang isang liham na personal na iniabot sa iyo ng langit. Ang sagot mo? Panalangin. Ang panalangin ay hindi lang ritual. Ito ay pagpasok sa trono ng Diyos. Sa madaling araw, walang distractions. Wala ang ingay ng trabaho, pamilya o social media. Ikaw at ang Diyos lang. Sabi sa Jeremias thirty-three three, "Tumawag ka sa akin at sasagutin kita, at ipapakita ko sa iyo ang mga dakila at bagay na hindi mo nalalaman." Ang panalangin ay imbitasyon sa isang supernatural na pag-uusap sa Diyos na lumikha ng langit at lupa. Sa mga sandaling ito, pwede kang magsalita sa Diyos ng kahit ano. Ikwento mo ang takot mo, ang mga pangarap mo, at ang mga bagay na hindi mo maunawaan. Wala siyang tinatanggihan. Walang panalangin na masyadong maliit o masyadong mahirap para sa Kanya. Minsan, hindi na kailangan ng salita.
Ang mga luha ang nagiging panalangin mo. Sa Awit twenty-six otong sinasabi, "Itinatala mo ang aking mga pagkakabagabag, ipinipon mo ang aking mga luha sa iyong sisidlan." Kapag lumuluha ka sa presensya ng Diyos, ito ay isang anyo ng pagsamba. Ang mga luha mo ay parang hiyas na itinatago ng Diyos sa kanyang kabanalan. Kapag nananalangin, huwag mong kalimutang ialay ang pamilya mo sa Diyos. Ang madaling araw ay oras para humingi ng proteksyon at pagpapala para sa kanila. Ipagdasal mo ang kanilang kalusugan, relasyon at pananampalataya. Sa panalangin, nagiging tagapamagitan ka para sa iyong mga mahal sa buhay. Hindi lang personal na pangangailangan ang dapat mong ipanalangin. Ang ating bayan, na puno ng hamon at pagsubok, ay nangangailangan ng panalangin. Sa Second Chronicles seven fourteen, sinasabi, "Kung ang aking bayan na tinatawag sa aking pangalan ay magpapakumbaba, mananalangin at hahanapin ako at tatalikod sa kanilang masasamang gawa, diringgin ko sila mula sa langit." Maaari kang maging bahagi ng pagbabago sa iyong panalangin. Alam mo bang maraming himala ang nangyayari sa kalaliman ng gabi at madaling araw? Ang espiritual na mundo ay mas aktibo sa mga oras na ito. Kapag nanalangin ka, nagiging bahagi ka ng labanan sa espiritu. Ang panalangin mo ay isang makapangyarihang sandata laban sa anumang puwersa ng kasamaan. Hindi kailangan laging malakas ang boses mo sa panalangin. Minsan, sapat na ang tahimik na usapan sa Diyos. Isipin mo ang isang bata na humihingi ng yakap sa kanyang ama. Ganito rin ang Diyos. Handa siyang makinig sa iyong mga hinaing kahit pa ito'y bulong lang ng puso. Ang panalangin ay isang pagkilala na hindi mo kayang gawin ang lahat ng mag-isa. Kapag nanalangin ka, sinasabi mo sa Diyos, "Ikaw ang may kontrol, Panginoon." Ang pagpapakumbaba sa Kanya ay nagbubukas ng pintuan para sa Kanyang biyaya at lakas na dumaloy sa iyong buhay. Huwag mong gawing isang monologo ang panalangin mo. Ang panalangin ay hindi lamang puro salita, ito rin ay pakikinig. Matapos mong sabihin ang lahat ng gusto mo, manatili kang tahimik sa presensya ng Diyos. Maaaring may gusto siyang sabihin na mahalaga para sa iyong kalagayan. Mga kapatid, ang panalangin ay hindi lamang pagsasabi ng problema, kundi isang pagtanggap ng solusyon. Sa bawat "Panginoon, tulungan mo ako," meron ding "Anak, narito ako" na tugon mula sa Kanya. Sa bawat madaling araw na nananalangin ka, hindi lang nagbabago ang sitwasyon mo, kundi ikaw mismo ang binabago ng Diyos. Kapag ginising ka sa madaling araw, gawin mong misyon na manalangin.
Buksan mo ang iyong puso, ibigay ang lahat ng alalahanin at makipag-usap sa Diyos na laging naririyan. Tandaan, ang bawat panalangin ay mahalaga sa Kanya. Isipin mo ito. Sa gitna ng dilim, sa oras na halos lahat ng tao ay mahimbing na natutulog, ginigising ka ng Diyos. Para kang tinapik sa balikat ng isang kaibigan at ang mensahe niya ay malinaw, may sasabihin ako sa iyo. Hindi ba't kamangha-mangha na ang hari ng langit at lupa ay pinili kang kausapin sa kalaliman ng gabi? Mga kapatid, hindi kailanman gumagalaw ang Diyos ng walang dahilan. Ang Diyos ay may layunin sa bawat kilos niya. Ang paggising mo sa madaling araw ay hindi gawa ng pagkakataon. Sa Awit one hundred twenty-one to three quat sinasabi, hindi siya magpapahintulot na ang iyong paay madulas. Siya na nagbabantay sa iyo ay hindi natutulog. Kapag ikaw ay ginising, ito'y paalala na ang Diyos ay laging gising, nagbabantay, at kumikilos para sa iyong kabutihan. Maaring ang paggising mo ay isang babala. Baka may paparating na hamon na kailangan mong harapin. O baka naman ito ay isang pagpapala, isang panawagan na magpasalamat at maghanda para sa bagong biyaya. Ang Diyos ay laging nauuna at gusto niyang ihanda ka para sa anumang darating. Sa bawat paggising, ipinapakita ng Diyos na hindi ka niya nakalimutan. Maaring iniisip mo, bakit ako, Panginoon? Ngunit ito ang sagot niya, dahil mahalaga ka sa akin, mahal kita at gusto kitang gabayan. Ang Diyos ay laging may plano at ikaw ang bahagi ng plano niya. Minsan, ang dahilan kung bakit tayo ginising ng Diyos ay para palakasin ang ating tiwala sa Kanya. Kapag nagising ka, alalahanin mo ang mga pagkakataon sa buhay mo kung kailan hindi ka niya pinabayaan. Ang Diyos ay matapat at kailanman hindi siya nagkulang. May mga pagkakataon na hindi mo mauunawaan kung bakit ka ginigising. Ang mga tanong ay bumabalot sa isipan mo. Ano ang gusto mong sabihin, Panginoon? Ngunit ang sagot minsan ay hindi agad dumarating. Dito, nasusukat ang tiwala mo. Tulad ni Job, maaari mong sabihin, bagaman hindi ko siya makita, tiwala ako sa Kanya. Kapag naramdaman mo ang presensya ng Diyos sa kalagitnaan ng gabi, ito'y parang yakap na nagbibigay lakas. Ang kanyang presensya ay nagbibigay liwanag sa madilim na landas. Sa mga oras na ito, nakikita mo ang Diyos hindi bilang malayong nilalang, kundi bilang isang ama na kasama mo.
Kahit walang sagot o malinaw na mensahe, ang katahimikan ng Diyos ay isang paalala na siya ay kumikilos sa likod ng mga eksena. Tulad ng sinabi sa Roma eight twenty-eight, alam natin na ang lahat ng bagay ay gumagawa para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Diyos. Ang katahimikan ay hindi kawalan ng aksyon. Ito ay isang paanyaya na magtiwala sa Kanya. Ang paggising ay maaaring paalala na bitawan ang mga plano mo at yakapin ang plano ng Diyos. Sinasabi niya, ang mga plano ko ay higit sa iyong naiisip. Kapag natututo kang magtiwala, makikita mo na ang kanyang plano ang pinakamaganda para sa iyo. Ang tiwala sa Diyos ay parang ugat ng isang punong malalim ang kapit. Kahit anong bagyo ang dumating, ikaw ay mananatiling nakatayo. Ang paggising sa madaling araw ay hindi dahilan para matakot, kundi paalala na may Diyos kang maaasahan. Mga kapatid, tandaan mo, ang Diyos ay may layunin para sa bawat paggising. Maaring ito ay para magbigay babala, para palakasin ang pananampalataya mo o para iparamdam ang kanyang pagmamahal. Ano man ang dahilan, ang tugon mo ay simpleng pagtitiwala. Kapag ang Diyos ang kumilos, laging may mas malaking plano sa likod nito. Kapag nagising ka sa kalaliman ng gabi, alalahanin, ang Diyos ay hindi natutulog. Ang kanyang layunin ay para sa iyong kabutihan. Magtiwala ka sapagkat ang kamay ng Diyos ay gumagalaw sa paraang hindi mo nakikita. Mga kapatid, isipin niyo ang susunod na pagkakataong magising ka sa pagitan ng alas tres at alas singko ng madaling araw. Huwag kang matakot, huwag kang mag-alala, at higit sa lahat, huwag mong balewalain. Tandaan mo, ang Diyos na nagdala sa iyo sa mga oras na iyon ay ang Diyos na may dahilan, layunin at plano. Ito'y isang paanyaya sa isang espesyal na sandali kasama siya. Kapag nagising ka, simulan mo sa simpleng pagtanggap. Sabihin mo sa Diyos, "Narito ako, Panginoon, ano ang nais mong ituro sa akin?" Huwag mong sayangin ang katahimikan ng madaling araw, sapagkat ito'y isang banal na oras kung kailan maaaring buksan ng Diyos ang kanyang puso sa iyo. Kahit hindi mo agad maunawaan kung bakit ka ginising, tandaan mo, ang Diyos ay laging naroon. Sabi nga sa Awit one twenty-one four, siya na nagbabantay sa Israel ay hindi natutulog ni napapagod. Kung siya ay nagbabantay, siguradong nasa mabuting kamay ka.
Huwag mong kalimutang gawin ang tatlong hakbang na ito: makinig, manalangin, at magtiwala. Sa pakikinig, maririnig mo ang kanyang direksyon. Sa panalangin, mararamdaman mo ang kanyang presensya. At sa pagtitiwala, makikita mo ang kanyang plano na mas malaki sa iyong inaasahan. Ang paggising mo ay isang paalala na ikaw ay pinili. Sa bilyong tao sa mundo, pinili kang kausapin ng Diyos. Hindi ba't kamangha-mangha ito? Ang Diyos na lumikha ng kalawakan ay may espesyal na plano para sa iyo. Kapag nanalangin ka sa madaling araw, tandaan mo, hindi ito simpleng oras. Maraming himala ang nangyayari sa kalaliman ng gabi, kapayapaan, kaliwanagan, at mga sagot na matagal mo nang hinihintay. Ang paggising sa ganitong oras ay hindi lamang para sa iyo, ito'y para sa pagbabago. Maaring ginagamit ka ng Diyos upang ipanalangin ang ibang tao o upang ihanda ka sa misyon na inilaan niya para sa iyo. Mga kapatid, hindi tayo nag-iisa sa paglalakbay na ito. Maraming tao ang nakakaramdam ng tawag ng Diyos sa gabi. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mensaheng ito, maaari nating hikayatin ang iba na tumugon din sa kanyang tawag. Ang pagtitiwala sa Diyos, kahit hindi mo naiintindihan ang kanyang mga plano, ay isang pagsubok ng pananampalataya. Ngunit sa bawat pagsubok ay may biyaya. Ang Diyos ay tapat at hindi ka niya iiwan. Ano man ang layunin niya sa paggising sa iyo, makakasiguro kang ang Diyos ay hindi nagkukulang. Ang kanyang plano ay para sa iyong kabutihan at ang kanyang presensya ay nagbibigay ng kapayapaan na hindi maibibigay ng mundo. Ngayong narinig mo ang mensaheng ito, nais kitang hikayatin na gawin ang dalawang bagay. Una, ilapat mo ito sa iyong buhay. Kapag ginising ka ng Diyos, tumugon ka ng may pananampalataya. At ikalawa, ibahagi ang mensaheng ito sa iba. Mag-subscribe sa channel na ito, i-like ang video, at i-share sa iyong pamilya at mga kaibigan. Sa ganitong paraan, tayo'y nagiging bahagi ng misyon ng Diyos na magbigay ng pag-asa at liwanag sa madilim na mundo. Mga kapatid, kung naramdaman mo ang presensya ng Diyos habang nakikinig ka ngayon, huwag mo itong balewalain. Nais ka niyang kausapin at gamitin. I-like mo ang video na ito at mag-subscribe para mas marami pa tayong mapag-usapan tungkol sa kanyang salita. Ibahagi mo ito sa iba para maging inspirasyon din sila. Maraming salamat sa iyong oras. Tandaan mo, mahalaga ka sa Diyos. Ang bawat paggising mo sa madaling araw ay paalala na hindi ka niya nakakalimutan. Naway patuloy kang pagpalain ng Panginoon at naway maranasan mo ang kanyang kapayapaan sa bawat araw.
Anak, nandito ako, ang sabi niya. Manampalataya ka, sapagkat ang Diyos na tumawag sa iyo ay siya ring magbibigay liwanag sa iyong buhay. Pagpalain ka ng Diyos. Amen.